Alam nyo ba mga kaibigan na 2,700 po ang nahuli ni LTO sa Calabarzon pa lamang. Ito po yung mga may iba't ibang violation dito sa Calabarzon. Ito po ay yung simula nung May 7 hanggang May 10 lamang. So, napakadami po nilang nahuli, 2,700 sa iba't ibang violation. At ang marami po dyan mga kaibigan ay yung wala pong rehistro o expired yung rehistro. Ito po ay umabot ng 1,607 po ang nahuli nila na walang rehistro. At mas marami po dyan ay mga motorsiklo. Grabe, no? Marami talaga sa ating ang mga bumibiyahe na expired ang rehistro. Ngayon, mabigat din po mga kaibigan na kapag po tayo nahuli na expired ang ating rehistro, ay magmumulta po tayo ng aabot ng 12,000 pesos. At syempre, yung 10,000 po is unregistered at yung 2,000 natin is reckless driving po. Kasi nga po, ay nagmamaneho tayo ng motor na expired yung ating rehistro. Tapos mga kaibigan, alam nyo ba na meron din silang nahuli na 195 na hindi po gumagamit ng helmet. Meron din naman din silang nahuli sa mga four wheels na 698 na hindi na po nagsusuot ng mga seatbelt mga kaibigan. Ito pa mga kaibigan, ang masakit, 750 na nahuli nila ang sira yung gulong o manipis na yung gulong. Tapos merong mga nakalagay na accessories sa kanilang mga sasakyan. Ayan mga kaibigan. So, ano ba yung mga iba't ibang accessories na nilalagay natin? Minsan kasi mga kaibigan, mali yung paglalagay natin ng ating mga mini driving light, tapos yung mga fog light, then yung sa plaka natin, lagi natin sinasabi yung plaka natin, hanggat maaari ay wala po tayong ilalagay na accessories or na kahit ano dito sa ating plaka, bracket o kaya yung plastic cover, hanggat maaari wag na po natin lalagyan yan. Kasi nga bigla-bigla po nagkakaroon ng checkpoint si LTO at sabi nga nila ay marami silang nahuli sa loob lamang ng ilang araw, May 7 hanggang May 10, halos 3 araw lamang yun mga kaibigan na may mga accessories. So kasama din po dito yung plaka. Ngayon, yung atin namang lisensya mga kaibigan, kapag po tayo ay nagmamaneho ng motor, dapat ang code ng lisensya natin ay code A lang dapat. Hindi po siya dapat maging code B. Kung ang code naman ng lisensya mo ay code B, dapat mga 4 wheels lang ang gagamitin mo. Hindi ka pwedeng gumamit ng 2 wheels o ng motor kapag code B ang gamit-gamit mo. Kapag po tayo nahuli, ay pwede po tayong magmulta ng aabot ng 3,000 pesos At magkakaroon pa po tayo ng demerit points. So, alam naman natin kapag po tayo nagkaroon ng demerit points o violation na nagka-record tayo sa LTO, ay hindi na po tayo magkakaroon ng 10 years validity ng ating driver's license. Okay? So, ayan mga kaibigan na ingatan po natin ang ating lisensya at huwag po tayong magmamaneho, magdadrive ng isang motor kung expired po ito. Okay? Pwede po maging subjected yan sa impounding. At mga kaibigan, lilinawin ko lang din, pwede po tayo magmaneho ng motor kahit hindi po sa atin nakapangalan. Basta hindi po siya expired yung ORCR at syempre hindi rin po expired yung driver's license ng gagamit nito. Okay? So dapat po ay malinaw sa ating lahat yan. And kung sakasakali naman naiwan yung driver's license nyo, pwede nyo pong gamitin yung nasa portal. Okay, legit po yun mga kaibigan, nasa portal natin pakita yung ating driver's license. Ngayon, kung bago ang motor mo, wala pang OR, huwag niyo po yan gagamitin. Dapat po sa bahay lang yan o sa tabi-tabi lang or sa subdivision lang. Kasi ang subdivision po mga kaibigan ay private po yan. Hindi po pinapasok yan ng mga checkpoint or ng LTO. Kaya kung kayo ay wala pang ORCR o wala pang CR, sa subdivision na lang po gamitin ang inyong motor. Huwag niyo po ilalabas yan sa highway o sa national road. Kasi baka po tayo ay mahuli. Yun, ingat po tayo mga kaibigan na sa pagmamaneho at syempre sa paggamit ng motor. Marami pong LTO checkpoint na nakalabas ngayon. Ingat po. Thank you.